Good morning everyone! Gumawa nga ulit ako ng dishwashing liquid na calamansi scent. Hindi ko na nga pinakita yung video kung paano ko siya ginawa step by step. At ngayon nga ang gagawin ko ay pagtatakal. Ito na nga yung huling gagawin ko dahil nga ay 3 scent lang muna yung ititinda ko. Nakakatuwa nga at mayroon na rin bumibili ng aking paninda. Sipag at tiyaga nga ay pasasaan ba't makakaipon ka rin. Ako nga yung taong kapag may gusto akong gawin or bilhin, kaya kong magtipid. Nag-iipon talaga ako para makuha ko yung bagay na yon. Pinag-iipunan ko nga sa ngayon ay ang mga lagayan nitong mga dishwashing liquid dahil yung ibang ang lagayan ay sira na. Pagdating ni Billy galing sa trabaho, ito nga ang inabot niya sa akin. Bumili nga siya ng 4 na pirasong mais dahil alam niya nga na paborito ko ito. Kaya lang nabitin nga ako sa mais dahil 4 na piraso nga lang ito. Pero salamat dahil solved na ang aking hapunan. Si Nisi nga na hindi kumakain noon ay napakain ko ngayon. Dahil nga malagkit-lagkit ang mais, kaya niya nga nagustuhan. Hapunan na nga ito kaya hindi na ako nagkanin dahil 2 piraso ay busog na ako. Bati na nga ako ng itlog dahil plano ko magtorta ng talong. Tinalupan ko na nga itong talong, ang ginawa nga ni Billy ay palaga lang. Madalas kasi ay paihaw ang ginagawa namin, kaya lang naubusan kami ng imbak ng kahoy at nga ay nag-uulan ngayon. Ako na nga pinagluto nito ni Billy at nagmamadali na nga siya dahil papasok pa nga siya sa trabaho. Hindi na nga siya nakapag-almusal dahil madalas nga ay doon siya sa trabaho niya nag-aalmusal. Paputol-putol nga itong pag-voice over ko dahil marami rin talaga akong ginawa. Sabayan pa ng masama ang panahon at tilaok ng manok. 4 na pirasong talong nga lang itong binili ni Billy, mabuti na lang may malapit na bilihan dito sa amin. Oras na nga para kumain si Nisi pero patingin-tingin naman sa kanya pinapanood. Minsan pinagbabawalan ko din talaga na manood kapag ka kumakain siya. Minsan nagsasabi siya na dadamihan daw niya yung kain niya basta manood lang daw siya. Sumusunod naman siya kapag pinagsasabihan namin siya na kapag kakain ay hindi muna pwedeng manood. Pagkatapos nga namin kumain ng almusal ay agad ko namang nilabhan itong mga puti. Ibinabad ko nga muna ito sa tina na kulay blue. Maganda talaga itong gamitin lalo na sa mga puting damit. Pagkababad ko nga ng umaga ay nung kinahaponan, unti-unti ko siyang nilabhan at ang iba naman ay kinabukasan ko pa natapos dahil nga ay sobrang daming mga mantsa lalo na sa mga damit ni Nisi. Sa puting damit pa lang ay naubos na agad ang buong araw ko sa pag-brush pa lang.
Magluluto nga ako ng gulay. Hindi ko alam kung anong itatawag ko dito sa iluluto kong gulay dahil nga ito ay halo-halo. Merong maliit na kamote, may carrots at kalabasa. Lahat yan ay yayadyarin ko at gagawin kong, hindi ko alam kung papati ba o vegetables balls o vegetable patties o hindi ko alam kung anong tawag. Basta mix-mix na lang yan siya. Basta i-comment nyo na lang po kung anong magandang term ng aking iluluto ngayong hapon. Alam ko lang ay healthy itong lulutuin ko at ito ay puro gulay at walang kahit anong halong mga karne o giniling. Wala na talaga akong maisip na paraan kung paano bang iuulam. Ito palang niluluto ko ay merong carrots, may kalabasa, may kamote. Nilagyan ko siya ng harina, konting cornstarch, at nilagyan ko rin siya ng isang sachet na crispy fry, may isang itlog. Nilagyan ko na rin ng pampalasa, may asin at paminta. Yan, at hinalo-halo ko lang siya. Then, para nga naman makakain si Nisi ng gulay, ito na lang yung paraan kong luto para makakain siya. Nakasanayan ko na rin talaga maglagay ng tissue kapag alam kong mamantika yung aking niluluto para naman medyo mabawasan yung mga mantika. Hindi ko nga nilahat na pagluto dahil meron pa akong itinabi sa ref. At magluluto naman ako ng soup. Yung gulay na niyadyad ko kanina ay kumuha lang ako ng kaunti para may mailagay ako sa soup. Nagready ako ng malunggay, isang itlog, bawang at sibuyas. Siyempre, igigisa ko muna siya at yung gulay na inihiwalay ko kanina. Nilagyan ko ng tubig hanggang sa kumulo. At nilagyan ko ng malunggay at pinatakan ko ng isang pirasong itlog. Yan. At nilagyan ko ng konting cornstarch na tinunaw. Nilagyan ko ng paminta, konting asin at pampalasa. Nang kumulo na at lumapot-lapot na ng kaunti and ready to eat. Simpleng ulam lang yan pero nabusog naman ang lahat. Kailangan lang talaga ay madiskarte sa pagluluto. Kailangan ay maging malikhain ang iyong mga kamay, ang iyong mga kaisipan. Bilang nanay ay kailangan talaga ay madiskarte sa pagluluto ng ulam o pagkain.
At tingnan mo, may pagka-pahay-hay pa itong mag-ama na ito. Dahil na-miss namin ang pansit canton, kaya lang naubusan kami ng itlog. Masarap sana yan kung may nilagang itlog. Kayo rin ba naglalaga ng itlog kapag ka nagluluto kayo ng pansit canton? Sarap, no? Tapos himay-himayin mo siya. Hati-hatiin yung itlog at ilalagay sa ibabaw ng pansit canton. Sarap yun. Tapos may mainit na kape o di kaya mainit na Milo. Yun lang. Salamat sa inyong panonood. Bye! Be kind!